Ah, grabe ang anghang mga ka-alright. Hello, kumusta? Good morning sa inyo at welcome sa panibagong vlog natin. At ngayon ay andito kami sa Coastway, St. Christine, Surigao del Sur. Andito kami sa resort ng kaibigan ko at ngayon ay ito ay kumakain kami ng special na noodles. Grabe ang anghang mga ka-alright, hindi ko kaya kasi hindi nga ako kumakain ng maanghang. So siguro kumakain ako ng maanghang pero mild lang, hindi tulad dito. Pero ito grabe, sobrang anghang pero masarap siya. Sa totoo, masarap siya. So ayan si Trish.
Ang anghang.
<laughs> So andito nga kami sa Coastway, sabi ko sa inyo kanina. At gilid dito ng dagat kung nakikita nyo. Ayan. Ewan ko kung nakikita nyo kasi maliwanag, nag-against the light yung camera natin. Wala sa plano tong pagpunta namin dito. Nako, may ano pa tayo, may music pa. Baka makapiright tayo nito. So ayan yung may-ari, si Amor.
Just hello everyone.
<laughs> So siya yung may-ari ng resort na to, mga ka-alright. So baka balak nyo pupunta dito sa lugar na to sa Coastway, Lianga, Surigao del Sur. I mean, Coastway, St. Christine, no? Coastway, St. Christine, Lianga, Surigao del Sur. Part na siya ng Lianga. So bali barangay ito siya ng Lianga.
Visit kamo sa Duran's VI Place.
So ayun, Duran VI Place.
VI Place.
So punta kayo dito pag may time kayo. Kung taga Lianga lang kayo o taga ibang bayan dito sa amin malapit lang. So pwede nyo puntahan ang lugar na to, Coastway, St. Christine, Lianga, Surigao del Sur. Puntahan niyo ang resort na to, Duran VI Place. So tanong lang kayo dyan, kilalang kilala tong resort na to. So ayun mga ka-alright, itong kinakain namin, anong pangalan nito?
Spicy Isla de Noodle.
Spicy Isla de Noodle. So ayan siya. <laughs> Hindi ko halos mabigkas yung ano. <laughs> So may shrimp siya. Ayan, may shrimp, may carrots.
Kailan ba siya may twist, di ba?
So dapat ang original nito ano, yung noodles niya, yung Thai noodles.
Kahit simple pagkain. Thai noodle.
Dapat Thai noodles yung ano, ang original nito kaso walang available dito sa atin.
Availability.
So ito na lang yung pancit canton. So masarap naman siya mga ka-alright. So, parang in-upgrade yung pancit canton.
Talang.
Pero masarap, the best.
Ako wala akong problema sa anghang. Ito.
Kita niyo mga ka-alright? Yan yung isla dito sa Coastway, St. Christine. Ayun. Ayun sila. Yung pagpunta kasi namin ni Trish dito ay hindi planado. So wala lang, pumunta lang kami para tumingin lang dito sa area. Then ayun nga, dumaan din kami dito sa kaibigan ko na may resort. So ayun, binisita namin siya and then ayun, napakaganda. Ayun, andito ako ngayon sa dagat at ito pa high tide na siya mga ka-alright. Ayan, nakikita nyo. So wala pa siya masyadong tubig kasi kanina low tide. So ngayon, paakyat na yung tubig. So marami kayong makikita dito mga tao naghahanap ng mga pagkain. Tapos yung iba ay naliligo. Kasi yun doon, mga resort na yun. So maraming mga dumadayo, mga taga-ibang bayan. So dito naman sa resort ng kaibigan ko ay may mga taga-ibang bayan din. Dinadayo din to siya. Kung gusto niyo pumunta dito mga ka-alright, may mga short order siya. So marami kayong mapipili ang mga short order, lalo na pag nagiinuman kayo, magbarkada. So patok na patok yung mga short order niya. Tulad ng kinain namin kanina, grabe sobrang anghang. Ako hindi ako mahilig sa anghang, si Trish yung mahilig. Nakalimutan ko kanina sabihin na hindi pala ako mahilig sa anghang. Kaya <laughs> ayun, nabigla ako sa pagkain. Pero at least masarap, masarap talaga mga ka-alright. Inap din niya yung pansit canton kasi ginaya niya dun sa lugar kung saan siya dati natatrabaho dun sa Thailand. So yung alam niyo na mga taga-Thailand ay mahilig sa mga spicy. So yun, masarap. Dinala niya <laughs> yung klase na pagkain dito sa atin. So ayun, sana mapuntahan niyo itong lugar dito sa Coastway St. Christine, Lianga, Surigao del Sur. At napakaganda mga ka-alright. So ayun, pwede rin kayong maligo dito. Maganda siya mga ka-alright pag nag-high tide kasi pwede kayong makaligo, pwede kang makapag-dive. Wala naman problema kahit mag-low tide siya. Pwede rin maliguan kasi may mga part na mga malalalim dyan. So ayun si Trish, oh. <laughs> Ewan ko kung nakikita niyo si Trish, ang layo. So ayun, babalik na ako ngayon doon. Lumayo lang muna ako doon kasi may nagbi-video okay. So baka makapiright tayo. Itong vlog na to, so wala sa plano, biglaan lang. So ayun, gamit ko nga cellphone lang. So okay na rin, at least may napakita ko sa inyo na magandang lugar dito sa pinuntahan namin. So ayun, babalik na ako doon at maya-maya uuwi na rin kami. So sana nag-enjoy kayo sa pinuntahan natin na resort na to. At ito, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa resort.
So we're inviting everyone to visit duransVIPlace here at Coastway, Purok 7, Lianga, Surigao del Sur.
So yun mga ka-alright, nagpaalam na kami sa kaibigan ko kasi uuwi na kami ni Trish. Kasi wala nga plano itong pagpunta namin dito dahil nga ayun lang, magala lang kami. So ayun, pauwi na kami at sana nagustuhan yung konting minuto na pinakita ko sa inyo na vlog ko na <laughs> wala sa plano.
Bayot boys.
Sa ano na, mas bongga pa.
So sana nagustuhan nyo at bigyan nyo ako ng malaking thumbs up at mag-comment kayo at i-share tong video na to para makita ng mga kaibigan nyo, kapamilya nyo at mga kakilala nyo kung anong meron dito sa lugar namin. So ayun mga ka-alright, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa channel ko at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video ipopost ko. At kita-kits na lang tayo sa sunod nating vlog and God bless sa inyo. Alright, so pauwi na kami ni Trish. Punta kayo dito.